What's up guys? Paglalabanin nga natin ngayon yung ano, itong pulahan na to tsaka sa tigrihin natin. Titignan natin kung sinong ano, kung sinong mananalo sa kanila. Ito yung tigrihin natin guys. Ito. Yun oh. Ay. Oh. Bagsak agad. Pula. Wow. Ang tapang guys. Ang tapang ng tigrihin natin. Nakadalawang laglag guys. Yung pula, yung, yung pula nakadalawang laglag. Yun! Kita nyo yan oh. Mm. Sinaputan na agad. Mm, laglag. Talo guys, talo. Nakitasan. Hmm? May katis. Pakain na lang natin to. Pakain na lang natin. Ang dali lang ng laban nila. Ang galing. Pakain na natin siya. May katis na eh. Talo yung pula guys. Minani lang nung ano, na itong tigre natin. Hmm, ayun. Binanatan. Wala nang sapot-sapot. Diretso na kagat. Hmm. Pero may tama din yung ano, yung tigre natin, oh, may tama din. Kita nyo? Ayun oh. Di ba? May katis din siya. Saglit lang yung laban. Uy, kaninong galamay yun? Kaninong galamay <laughs> ito? Ayun, nakita nyo? Kaninong galamay ito? Oh, tanggal oh. Kaninong galamay ito? Ay, hindi. Kompleto sa ano. Kompleto yung sa tigre natin. Baka dito sa isa. Goodbye. Ang tapang ng tigre, guys. Unang sabak pa lang. Hmm, naging ano tuloy siya. Naging merienda. Gutom na gutom eh, oh. Pwede, pwede talaga itong isabak sa derby, guys. Ito yung pinaano eh, matapang kong gagamba eh. Itong tigre na to eh. Balik rin natin, wait lang. Para makita nyo. Yan oh. Diba?
Hmm. Sarap ng merienda natin. <clears throat> Minanilang guys eh. Sinaglit lang. So yun no, hanggang dito lang guys yung video natin no. Sana nag-enjoy kayo no. Tsaka pa-subscribe na din yung mga hindi pa nagsusubscribe dyan. Marami pa tayong video na katulad nito. Bye bye!